Ay!
Eh, sir, ano ba violation ko?
Stepping on the line.
Huh? Stepping on the line? Eh, paano naman magiging stepping on the line yun? Outside the line ho ako eh.
Anong outside the line? Eh, yung gulong mo eh, tumama doon sa linya ng hintuan.
Eh, sir, dati ba kayong referee?
Oo. Ah, eh, ikaw ha? Lisensya, lisensya.
Eh, sir, pasensya muna kayo. Wala pa akong kita eh.
Pasensya? Ang lagay ba naman eh, puro pasensya na lang? Hoy, pag dinala kita sa presinto, batang-bata 1,000 dyan.
1,000?
Oo, 1,000. Kaya konting ipit lang.
Konting ipit lang?
Oo.
Ngayon na?
Ngayon na. Bilisan mo.
Ayos ba pagkakaipit?
Ay.
Eh, bakit to?
Abay, hindi yung ipit na yun ang sinasabi ko. Yung lisensya mo, ipitan mo ng ganyan.
Konting ipit lang eh.
Sir, mabuti pa, ikulong nyo na lang ako. Alam niyo, sir, ayokong dungisan yung uniforme niyo eh. Eh, bagay na bagay pa naman sa inyo yung uniforme niyo. Kung kayo, wala kayong pagmamahal sa uniforme niyo, ako meron. Mataas kasi ang respeto ko sa inyo mga pulis eh. Tara sa presinto. Eh, sa presinto ho tayo.
Aregluhin na lang natin to.
Ano ang areglo?
Ito, pasensya ka na dyan. Ah.